Nakakapangit ga pagka walang pera, ano? Kahirap ng ganito. Kaya napag-isipan ko, ako i-release na laang. Kaysa naman kung saan saan ako uutang, tapos kung ano pa ay maririnig. Diga, mantalang sa bangko, oh, makakapag-intay naman ang sir at ako naman ay naiibig noon. <laughs> Ay, ako'y may kwento na naman. Ako ilang araw na nawala. Eh, kadami nagko-comment. Wala ga daw akong bagong video. Eh, obligasyon ko gayon na pasayahin kaya. Ako naman na inyong pasayahin. Ako muna inyong pautangin. <laughs> Ako'y nag-iisip kung paano agad ako yayaman. Kaya ako'y nagre-recruit sana. Yung para mabilis. Ang kailangan ko yung mga walang hiya, walang puso, makakapal ang mukha, yung mga ganon. Para mabilis ang ating pagyaman. <laughs> Ay, ako'y may kwento na naman. Oo. At ako'y ilang araw na wala. Eh, nagkaroon kasi ako ng maliit na problema. Maliit lang, oo. Eh, siyempre, inaayos muna natin bago tayo makipag-tsikahan na naman. At mahirap din naman yung lagi na lang ang kahirap ko ng ganito, ano. Hanggang kadami-dami mo laging iniisip. Tsaka ano, planado na ang lahat, tapos sa iba pa napunta. Yung gang planado mo na eh kung anong gagawin mo, gayon. Eh, hindi, hindi natuloy. Oo, gayon. Tapos hindi pa rin ako tapos, hindi nga ako nakakapasok, ilang araw. Tapos eh, siguro simula noong Sabado, Linggo, Lunes, Martes, yan, apat na araw na akong liban. Oo, kaya ako'y medyo problemado na naman. Eh, kadaming nagko-comment. Ang comment ay kuwan. Wala daw akong bagong video. Eh, obligasyon ko gana kayo eh pasayahin. Oo, hindi naman diga. Eh, ngayon, eh, ako naman ang inyong pasayahin. Kunyari, ako naman ang inyong pautangin. Muna. <laughs> Oo. Magpaluagan niyo muna ako gayon para iba-iba naman. Sa pakilasa. <laughs> Ako'y may kwento na naman. Nakakaiyamot eh. Lagi na lang akong iyamot. Kasasahod ko lang kanina. Naiisip ko na naman, ba't gayon? Huwag na kaya magtrabaho. Parang ako'y napapagod lang eh. Dami-dami niyong kanina eh. Eh, wala na uli eh. Makapangutang na lang uli. May pa nang ako'y maraming hulugan. Ako'y maraming pera, ako nakakahulog. Eh ngayon eh, nauubos ang hulugan eh, wala ring ipon eh. Saan ka may release ang bukas? <laughs> Makasama.